No? Oh. Yung box. Oh, Eds, buksan mo yung box. Buksan mo. Pabuksan mo kay Eds. Ah, buksan natin. Oh, Eds, dyan. Oops, ay, shit. Ano yan?
Diyan mo, Eds. Lagay mo dyan.
Ayan.
Unboxing.
Unboxing.
Ayan, ha. Sasalita, ikaw magsalita, ha. Ikaw magsalita. Ano to?
Ano yan?
Alam mo yung mga binibigay namin sa'yo?
Mukhang
Alam mo yan.
Parang nawawa.
Uy, basag!
Kaya nga eh.
Siyete, basag, bro.
Sige, gilid mo lang. Gilid mo lang.
Ah, sige, basag. Sige. Tapos, ito. Panglagay sa spaghetti. Ito yung combination yan, no? Alam mo na kung paano lutuin yan.
Parang nawawala sa bread. Parang nawawala sa rito.
Anong problema? Anong problema? Nawawala ka. Kanina nagsasalita ka pa eh. Doon ka tumingin. Doon ka tumingin. Hindi ako ang bida dito, no? Kailangan ko. Oh, yan, pang ano mo, Graham.
Thank you po.
Thank you po.
Mukhang si kay Edo ah.
Ano ba yan? Ano to?
Parang nawawala si ano.
Nawawala.
Relax ka lang.
Oh.
Kinakabahan.
Ano, ha?
Asukal.
Ano to? Ano to?
Kinakabahan po ako.
Ay, ito, di mo alam to.
Naku naman si Beyonce, oh. Parang di mo kilala. Oh. Oh, meron na kayong ano, pang pagkain yun, ano? Saka, yan. Ano, mayonnaise. Alam mo kung ano to?
Opo.
Ha? Alam mo kung saan to ginagamit?
Sa tinapay.
Di kasi talaga namin, ikaw narinig pag nagsasalita.
Huwag ko buksan.
Beyonce. Ay, sorry. <laughs>
Ito binubuksan. Ang nila yan.
Sorry, sorry. Excited na agad ako eh. Gusto ko nang buksan eh. Ay, panghanda na kayo. Okay. Ano masasabi mo?
Salamat po.
Salamat. Ano masasabi mo sa akin? Ako nagbigay, ako nagtulong ako. <laughs> Joke lang.
Salamat po kaya.
Ay. Ako si Beyonce. Ay, panghanda na kayo ah. Ano pang kulang? Ano pang kulang? Marunong ka ba magluto?
Opo.
Ito! Ano nangyari sa'yo, Beyonce?
Ha?
Kinakabahan po ako.
Ba't ka kinakabahan?
Kinakabahan.
Bakit hindi ka naman dati ganyan ah?
Ha?
Iba yata yung magnetic power ni Edo ah.
Ibang magnetic power na yan.
Kinakabahan. Kinakabahan saan?
Kinakabahan ka kay Kuya Edo mo?
Kinakabahan ka
Kinakabahan ka kay
Parang, di ka sanay bigyan?
<laughs>
Pambihira.
Hindi siya na eh.
Hindi.
Palagi ka naman binibigyan eh.
<clears throat>
Di ka sanay, anong wish mo ha? Ano? Doon ka tumingin oh. Huwag sa akin.
<laughs> Grabe.
Doon ka tumingin.
Anong wish mo daw ngayong Pasko? Ano? Beyonce.
Ano po, <clears throat> buo lang po kami.
Ha?
Hmm?
Sama-sama lang po kami lang.
Sama-sama kayo. Ano pa?
Anong wish mo? Alam mo, kaya kong ibigay. Oo.
Wala na?
Hmm? Tawa ka ng tawa.
Anong problema? What's wrong with you?
Nahihiya kay Edo.
What's wrong with you, Beyonce?
Nahihiya sa'yo, Ed.
Ano meron? Hindi mo siya kilala? Hindi mo kilala si Eds?
Hindi po, <laughs> ano, kilala po.
Kilala mo? Ah, kilala mo naman pala.
<laughs>
Ba't parang nahiya kay Eds?
Ewan ko nga. Oo nga.
Pogi ang ata kay Eds eh.
Ngayon ka nakita ng cute, no?
<laughs> Nakakita ng cute.
Ano?